Oo, kilala mo ako.
Ano pong ginagawa niyo dito?
Narinig ko kasi tungkol sa mami mo. Naisip kong mag-abot ng tulong. Tsaka, shoulder.
Salamat po ah. Pero di ko kailangan.
Ah, ganun ba? Eh, ano naman sabi ng doktor? Kamusta siya? Pwede ko ba siyang bisitahin?
Pasensya na po, bawal. Hindi pa siya nagigising eh. Pero sabi ng mga doktor, nagre-recover na siya.
What? Ah, that's good. That's good.
Sige.
Ingat ka. Code blue! Code blue!
Ano nangyari kay Mama?
Si Tita nag-cardiac arrest!
Ano? Kailangan ko puntahan si Mama! Pwede! Sabi ko na nga ba eh.
Oh my God!
Kailangan ko puntahan si Mama, bro. Hindi pwede, hindi pwede.
Oh my God!
Sabi ko na nga ba dapat di ko iniwan si Mama eh. Hindi pwede. Kailangan ko siyang puntahan. Bitawan mo ko. Kailangan ko puntahan si Mama. Bitawan mo ko. Bro! Na nga ba dapat di ko iniwan si Mama?
Xavier!
Hindi pwede.
Ayoko nang maulit ito. Sige na, Bane. Marami ka pang gagawin. Princess, bakit hindi mo sinabi sa akin, Princess, ang ginagawa ni Vanessa? Huwag mo nang kunin ang loob niya. Mahihirapan ka.
Sa totoo lang po, curious ako kay Ate Bane. Yung mga tao po kasi na katulad niya, yung mga laging galit, yung mga laging negative po yung energy, sila po yung may mga baggage na hindi nila mailabas kaya dinidisplace nila sa ibang tao. Ano po bang nangyari sa kanya?
Ang natatandaan ko, buntis si Bane nung dinala dito. 4, 5 years ago. 6 months after niya manganak, kinuha ng tatay yung baby niya.
Ang aga naman po nun.
Oo. Sa law, pwedeng makasama ng PDL ang anak nila hanggang 1 taon. Pero sa kaso ni Bane, laging nagkakasakit yung anak niya. Iyak pa ng iyak. Lagi tuloy napapaaway si Bane. Kaya ayun, kinuha ng tatay. Binigay ni Bane dahil alam niyang yun ang makakabuti sa anak niya. Pero pagkakuha ng tatay, hindi na nagpakita sa kanya. Hindi na rin niya nakita yung anak niya.
Ang lungkot naman po nun. Nahiwalay ka sa anak mo.
Huwag mo nang alalahanin si Bane. Malaki na yun. May nag-ikot na ba sa'yo dito?
Eto na pala yung mag-orient sa'yo. Weng, ikaw nang bahala kay Princess, ha? Opo. Salamat.
Hi, Ate Weng.
Sige na, Princess. Kunin mo na tong gamit mo.
Salamat po.
Sige.
Dok, magkakadya ka ulit si Mama?
Hindi ko pa masasabi yan, pero sa ngayon, stable naman ang vital signs ng mama mo.
Dok, please. Huwag niyo po mapabayaan si Mama.
We will do the best that we can. Okay? Excuse me.
Xavier, kamusta mama mo?
Hindi pa rin siya gumigising, Lo. Hindi pa rin po nag-improve ang condition niya.
Huwag kang mag-alala. Ang masamang damo, mahirap mamatay.
What did you say, Lo?
Hindi santo ang mama mo. Pinatay niya ang papa mo. If I may be blunt, justice is being served now.
Justice? Alam niyo ba talagang kwento, Lo?
Alam ko at alam mo rin.
Pwes, mali ang kwento niyo, Lo. Alam niyo ba sinasaktan ni Papa si Mama? Ha? Gulat kayo? Alam niyo ba kung di pinatay ni Mama si Papa? Patay na ako ngayon, Lo. Lo, patay na rin si Mama. Wala kayong apo. Kasama niyo lang si Papa. Si Papa ng perfect, perfect ng tingin niyo, Lo. Habang si Mama, sinajudge niyo lang. Lo, Lo, kung kinilala niyo lang si Mama. Lo, kung tinry niyo lang kahit isang beses. Lo, malalaman niyo mabuti siyang tao. At di niya deserve ito nangyari sa kanya, Lo. Mabuti na lang talaga. Hindi niyo nakilala si Princess. Kasi sigurado huhusgahan niyo rin siya.